Kasi alam mo, ewan ko kung ano to ah, I want your yung, yung analysis na isang nakuha ko, kung bakit nagsikatan yung mga dating hindi namang uh, political figures.
Job creation, ah. Mhm.
Because of the culture of mendicancy.
Mhm.
Ma- Kahapon na pinanonood ko si Willie Revillame, ang sinasabi niya, ah, yun yung unang matatanggap niya raw na pera sa gobyerno pag siya'y nanalo, ipamimigay niya sa mga mahihirap, sa taong bayan.
Mhm. Well well, that's been his bra that's been his brand, uh, namimigay ng pera.
Kaya nga, ganun na yung brand ng politics natin. Ganyan din daw yung mga Tulfo. Ah, hindi sila nagbibigay ng ten percent sa simbahan. Yung kanilang ten percent na kanilang kinikita, binibigay nila sa mga sa tao. So, yung ba ang susi ng kanilang popularity na na-extend sa politics?
Yun na nga, eh.
It is very possible.
The culture of uh, mendicancy?
Yeah. Mendicancy, yes.
Eh,
So kung kung pumasok eh, excuse me, kung pumasok ka na may ang plataporma mo eh, bigyan kayo ng pamara pamamaraan para mangisda o para magkaroon ng trabaho, negosyo, that doesn't fly?
iba yon. Hindi na, hindi na dole out yun.
Hindi hindi kuma Ayaw ng tao marinig yun?
Eh, kaya nga, eh, gusto nilang, yun as, ayon sa survey, gusto nga nila eh, job creation eh, and livelihood eh.
Okay lang yun. Yeah. Hindi, yung job creation and livelihood, imi- ano yun. Pagdating kasi sa ano, very short span pagdating sa eleksyon eh.
Mhm.
Yung immediate eh. Yung huling, yung huling kabit.
Yung bigay. Oh, yung bigay.
Oo, oo.
Mm.
Bigayan.
Bigayan. Very short.
Bigayan.
Hindi na nila iniisip yung ano because for that particular day, ito yun.
Kaya, kaya nga, so tugma yung sinasabi, yung culture of mendicancy.
Or may sustained workout. Yes.
Kaya nagkasinga, na, kaya sumikat yung mga yan at nagkaroon sila ng opening,
Yes. Mm. Kasi yung mga ganyan.
Hmm.
mapunta sa politics. Although, wala sa training nila yon whatsoever.
Yes. Wala. Wala talaga.
Well, ito, itong uh, survey ng S W S supports that uh, no, na sixty, na six out of ten families consider themselves poor.
Yes. Job ten. Consider themselves poor. Talagang naghahanap yan ng paraan para lang day to day,
Mm, okey.
Yung makaraos ka ng kain, hindi
makaraos ka lang.
Makaraos lang, ma
ba?
Kaya i- yan ngayon,
makatawid, oo.
So, eh, alam mo naman yung tanaw ng utang na loob sa Pilipino, napakalakas nun. Mga Tulfo Brothers, si Willie Revillame, si Manny Pacquiao, namimigay ng pera yan.
kaya ah, kaya tuloy ang ano d- eh, yung yung sistema na yan, yung ah, kahirapan ng ating mga kababayan, it fuels yung ano, yung pagbibigay. Kaya yung it's a vicious cycle.
Aha.
Nagwo-work out na yan. Instead of uh, expanding the employment opportunities, et cetera and everything else, entrepreneurial, dito na tayo.
Yes.
Kasi ito na eh. Ito.
Eh, ba- bakit hindi nga natin atupagin yung entrepreneurial tsaka yung job creation?
Precisely. Job creation.
Okay?
Kasi mas sus- yun ang sustainable na effort.
Oo.
At m- mawawala yung uh, mendicancy, yung uh, hingi ng hingi.
Yeah.
Yan, oh.
Marami pong pamilya, ganyan na lamang. They resort to that. Kasi walang talaga opportunity.
Kaya itong nag itong mga nagbibigay ganito, et cetera, eh, they think that they are they are helping out. Pero actually, they are fueling the ano
Uh, yung masamang ugali po, eh, re- reinforced by this.
ali, yan. Or reinforced. Mm.
Okay? Siyempre, iboboto ka. Sabi mo, pamimigay mo yung pera eh.
Oh.
<laughs> Anong klaseng, pero anong klaseng programa yun?
Oh, anong klaseng workout yun?
Uh, ang highest po na self-rated poverty sa Mindanao, sixty-seven percent.
Mm. It's very, very, you know, that's no.
Ang taas no. Oh. Sa Visayas, sixty-two percent. Ang uh, Luzon, fifty-five percent. Ang N C R, pinakamababa, fifty-two percent.
Ang, ang ibig sabihin nun, the opportunities are such, uh, uh, hindi pantay-pantay.
Hindi pantay-pantay.
They develop, are, hindi, ano, hindi available in many parts of the country, especially in Mindanao, Visayas, yung ganung klase.
Ah, totoo. Totoo yan. Ano po ba ang threshold ng poverty?
Mm.
Based on the survey, kailangan kumikita ang pamilya ng at least twelve thousand
Ang isang, ano,
Mhm.
a month,
a month para sabihin nila na okay sila.
okay sila. Mm.
Yeah.
Mali.
Pero yan, maliit yan. Pero sa Metro Manila, it's higher at eighteen thousand.
Mababa pa nga yun. Yes. Should be.
So malaki po yung uh, disparity, kumbaga, yung, yung uh, comparison.
Mm.
Manila and the rest of the country. And N C R, eighteen thousand.
Mm.
Mhm, mhm.
Uh, sa Visayas nga, ten thousand lang at saka sa Mindanao. Sa in Luzon, fifteen thousand.
Mhm.
On the average, twelve thousand. Okay? So, yan po mga yan ang dapat natin pag-isip-isipan. Ito mga ngayong uh, election na to.
Yan. Dapat di, anong sinasabi, meron nga nagsasa, a deeper dive into the issues and workout.
Mhm.
Deeper dive.
And then, how do you do that?
Yes, yun na nga. Kailangan, there must be some, some uh, political uh, uh, leaders, aspirants, whatever it is, who will have to, who will have to do that.
Ang mangunguna niya.
Di ba? Maski na matalo ka pa. I, ano, iangat mo na.
Oo, oh, iangat mo.
Oo.
Hindi ba dati merong mga mga civic
Ba't ka suma
Mm.
organizations, mga non-government N G Os?
Mhm.
Dati, ang kanilang movement, eh, uh, free and honest elections.
Mhm.
Okay? Uh, so, ang ginagawa nila, binabantayan lang yung vote counting.
Mm, hindi yung...
You have NAMFREL and things like that.
Mm.
Ang iniisip ko nga, sana yung mga organization na yan, yung parish pastoral, ano to?
Mm. P P C R B.
P P C R B.
P P O, P P R B.
Eh, eh, umangat na, hindi lang yung bilangan ng eleksyon ang concern, kundi itaas yung discar- dis, uh, diskurso, the public discourse on the issues facing the country.
The, the public discourse. Mm. Mm. And the issues.
Diyan po sa eleksyon. Ayan.
Saka yan, kagaya niyan, uh, you present an agenda. Yung tungkol dyan sa yung Alyansa para sa Bagong Pilipinas, yun, sila magdala. Because they are in the administration and they have to defend their agenda.
Pwede sila magsalita tungkol dyan.
Sila ang magsalita.
Oo.
And then, uh, ma, ano yan eh, pag nagsalita administrasyon, at ito sinasabi ng administrasyon na slate, for example, or all the administration ca- uh, candidates, then the others will have to come out with their own.
Ayan. Pag pinali, pinasinimulan ng ano, ano yan, ang alyansa, yung mga iba kailangan nila sagutin.
Pag iyang ng administrasyon, yan, alyansa. Yes.
Oo.
Oo.
So you, ikaw yung mag-pace setting tawag dyan, ng discussion.
Oo. Admis from ano, from the senators to the local.
Okay? Kasi ang mangyayari, ang mangyayari dyan, yung mga kalaban, although wala naman talagang formal na tumatayong opposition, eh puro banat ang gagawin.
Mm. Oo.
So, babalik tayo dun sa era ng uh, mudslinging.
Yes.
Tapos yung mga controversy. Although hindi natin maiiwasan yan. Ano? May maglalabas dyan, may maglalabas at maglalabas ng mga kalokohan ng mga kandidato.
Ha a- asahan na natin 'yon. Asahan na natin 'yon. Pero still, it it's incumbent on the
Kailangan pa din yung
Okay.
administration to set the pace.
Yeah.
na mas
Pero kung
Yes.
mataas ang discussion.
pero kung Jonat, uh, paring Conrad, the problem with that is strategically, pag ikaw ay administrative administration candidate, abe, parang ikaw ay target lagi.
Tatanggap ka lang ng tatanggap.
Tanggap ka lang ng tanggap. I mean, a campaign manager does not want that.
Kaya nga, yung sinasabi niya, unahan mo.
I mean, teka muna, eh, wala kang gagawin kundi batikos. Ako naman, depensa ng depensa.
Yeah.
Lugi ako.
Para
Tama, tama.
Yun ang sasabihin niya.
two track nga dapat ang workout.
Oo.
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 Pare, mayroon mga katigas sagot tungkol sa mudslinging, mayroon naglalabas ng, pe- ng ano, real.
Mas mataas na, ayan.
Yan ang dapat na workout dyan. In any of the such contest.
Eto po, may nag,